Kumusta ka? Um, naisip mo na ba kung ano ba talaga yung, alam mo yon, pinakamalaking posibleng hadlang sa kakayahan mong makaimpluwensya? Sa trabaho man yan, sa pamilya, o kahit sa komunidad mo? Kasi madalas ang iniisip natin yung mga nasa labas, 'di ba? Kompetisyon, ah, kakulangan sa resources, siguro politika. Pero paano kung paano kung yung pinakamabigat na kalaban e nasa loob lang pala natin, tahimik lang siyang kumilos? At madalas, um, hindi natin napapansin. Ngayon, dito sa ating pag-uusap, susuriin natin ng mas malaliman itong konsepto ng pride, pagmamataas. Based ito sa mga material na ah, pinag-aralan natin, at hindi lang ito yung simpleng kayabangan, no? Yung arogansya na iniisip natin, mas malalim pa pala. Isang parang banyad na puwersa na pwedeng unti-unting sumira sa mga desisyon mo, sa mga relasyon mo, pati sa pag-unlad mo, na halos hindi mo namamalayan.
Yung tagong tagasira, kumbaga, ng impluensya. At kasabay niyan, syempre, titingnan din natin yung kabaliktaran, yung humility, kapakumbabaan, na hindi lang siya basta, alam mo yon, magandang ugali lang. Sa panahon ngayon, parang strategic advantage na siya eh, isang kalamangan.
Oo nga.
Kasi karaniwan talaga, pag sinabing pride, ang image agad natin, yung mayabang, di ba?
Maangas, laging nagbubuhat ng sariling bangko. Pero sabi nga sa mga sources natin, mas komplikado pala, mas tuso. Sige, simulan nating himayin ito. Um, ano ba talaga ang tunay na kahulugan ng pride, lalo na sa konteksto ng pamumuno, ng impluwensya?
Oo, tama. Kasi um, higit pa siya doon sa simpleng pagiging kampante lang o yung feeling good about yourself. Base sa mga pinag-aaralan natin, may tatlong pangunahing aspeto ito na kailangan nating intindihin. Una, yung tinatawag na self-sufficiency. Yung pakiramdam na sapat ka na sa sarili mo. Ito yung, alam mo yon, bayanad na paniniwala sa loob-loob mo na kaya ko to mag-isa. Hindi ko kailangan ng tulong ng iba. O kaya, sapat na yung alam ko, di ko na kailangan makinig pa. So, nababawasan yung pagdepende mo sa iba, maging sa isang mas mataas na kapangyarihan o sa Diyos kung naniniwala ka. Pangalawa, andito yung self-exaltation. Ito yung pagtataas sa sarili. Dito pumapasok yung paghahambing. Yung parang inangat mo ang sarili mo kumpara sa iba. Pwedeng lumabas to bilang ah, matinding pangangailangan for recognition, yung papuri, no? O kaya yung hirap kang maging genuinely happy para sa tagumpay ng iba. O yung palaging pakiramdam na kailangan kong patunayan na mas magaling ako. So ang focus mo lumilipat.
Mula sa paglingkod sana o pag-ambag, nagiging pagpapakitang gilas na lang. May sinabi na nga si C S Lewis tungkol dito, di ba? Na ang pride daw, hindi lang basta masaya na meron kang isang bagay, ang saya niya ay nasa pagkakaroon ng mas marami nito kaysa sa iba. Yung kompetisyon, yung paghahambing, yun ang nagpapakain dito. At yung pangatlo, na marahil ito yung pinakaugat eh, yung disregard for God or a higher power, yung pagbabalewala sa Diyos o sa isang mas mataas na lakas. Sa kaibuturan nito, parang isang uri ito ng pagsuway, ng rebelyon. Para mong sinasabi na, mas magaling ang paraan ko, o mas alam ko, o ako ang master ng kapalaran ko. Inaangkin mo yung kredito na dapat sana um, para sa mas mataas na pinagmulan ng talento mo, ng kakayahan mo, ng mga tagumpay mo.
Ang linaw ng pagkakahimay mo dyan at grabe no, kitang-kita natin yung mga anyo nito sa paligid natin araw-araw. Halimbawa, yung sobrang kumpiyansa. Minsan akala natin yun na yung tunay na galing sa pamumuno. Tapos sa social media, di ba? Mas pansinin, mas viral yung maingay, yung mapurma, kesa dun sa tahimik lang pero may laman pala sinasabi. Sa mga opisina din, minsan nangyayari yan. Mas napopromote pa yung assertive, yung palaban, kesa dun sa may self-awareness talaga, yung handang makinig. So lumalabas na itong pride based sa usapan natin, nagiging ano siya, malaking liability pala, nagiging harang siya sa pagkatuto natin, pati sa kakayahan nating mag-judge ng tama. May isang um, sikat na sikat na kasabihan galing sa Kawikaan sa Biblia, no, Proverbs sixteen eighteen, na sinasabi, ang pagmamataas ay nauna sa pagkawasak at ang palalong diwa bago ang pagkabuwal. Parang, parang isang sinaunang warning sign ito na paulit-ulit nating nakikita sa kasaysayan, kahit sa mga balita ngayon. So, dito nagiging interesting talaga. Paano ba to nangyayari in reality? Kasi siguro hindi naman to laging biglaan, 'di ba? Yung isang malaking bagsak agad.
Oo, tama ka dyan. Yung sinasabing pagkawasak o destruction, hindi yan palaging, alam mo yun, isang malaki, dramatikong pagbagsak. Madalas, ang nangyayari ay isang mm, dahan-dahan, palihim na pagkasira. At nangyayari ito sa iba't ibang aspeto ng buhay natin. Halimbawa, yung pagkasira ng relasyon, relational destruction. Kasi pag pride na ang naghahari sa'yo, nagiging mailap ka na sa feedback, kahit yung constructive pa yan. Binabalewala mo na yung pananaw ng iba, lalo na kung salungat sa'yo. Tapos, ang hirap umamin ng mali, parang sign of weakness, di ba? Ang resulta, yung leader o kahit sinong tao, pwedeng maging isolated, mapag-isa. Baka napapaligiran na lang siya ng mga yes men, yung mga takot sumalungot, o mas malala pa, iniiwan siya ng mga taong magagaling talaga, yung may integridad. Kasi hindi nila kayang makipagtrabaho sa kanya.
At kailangan nating tandaan lagi, ang impluensya nakasalalay yan sa tiwala, sa matibay na relasyon, mutual destruction. Kasi ang pride, parang binubulag tayo nito sa sarili nating mga kasalanan, sa mga pagkukulang, sa mga kahinaan. Kaya ang hirap magsisi, ang hirap humingi ng tawad. Kasi nga, yung pag-amin ng mali, tinitingnan nating kahinaan, imbes na sign na isang step pala yon towards strength and growth. Kaya nagiging hadlang siya sa personal at spiritual nating pag-unlad. At pwede rin itong umabot sa pagkasira ng organisasyon o ng misyon. Organizational or missional destruction. Yung leader na pinapairal ang pride, pwedeng tumanggi siyang mag-adapt kahit nagbabago na ang paligid. Pwedeng baliwalain niya yung mga warning signs, sa market man yan o sa team niya. O kaya gumagawa siya ng desisyon based lang sa ego niya o para ma-preserve yung image niya, imbes na base sa kung ano talaga ang tama at makakabuti sa lahat. Maraming kumpanya, maraming organisasyon ang bumagsak dahil dito. At siyempre, hindi maiiwasan yung pagkasirang personal, personal destruction. Isipin mo na lang yung bigat, yung pagod, na laging kailangang panindigan yung imahe na perpekto ka o laging tama, yung palaging uhaw ka sa validation, sa papuri ng iba, tapos yung constant fear na mabisto yung mga kahinaan mo, yung mga pagkakamali mo. Sobrang nakakapagod niyan, nakakaubos ng energy, nawawala yung tunay na kapayapaan, yung simpleng saya, pati yung kakayahang makipag-connect ng totoo sa kapwa. So in short, parang gumagawa ng pader ang pride sa paligid mo. Nahihiwalay ka sa feedback, sa tulong, sa realidad, pati sa sarili mong potensyal. Hanggang sa, hanggang sa gumuho na yung mismong pundasyon ng impluensya mo. At related dito, yung ikalawang part ng verse, no? Yung palalong diwa, yung haughty spirit, na nauuna daw bago yung pagkabuwal. Ito yung internal state, yung nasa puso at isip bago pa mangyari yung external na pagbagsak. Ano yung mga signs nito? Kasama dito yung pagiging unteachable. Sarado ang isip sa pagkatuto, yung feeling mo alam mo na lahat. Tapos naiirita ka pag may nagbibigay ng payo o puna. Tapos, yung pagiging unaccountable, walang pananagutan. Yung tingin mo sa oversight o kahit simpleng tanong lang, insulto na agad. Iniiwasan mo yung scrutiny. Yung pagiging unforgiving or unrepentant. Hirap kang magpatawad at mas lalong hirap kang magsisisi o humingi ng tawad. Yung pakiramdam na entitled ka, na parang exempted ka sa rules o deserving ka ng special treatment.
At yung palagiang pagkukumpara at pakikipagkumpetensya. Yung ang sukatan mo ng saya, eh kung nalamangan mo yung iba. Pag ito mo nga to nagsisimula ng mamayani sa loob mo, oo, warning sign na yan na baka kasunod na yung pagbagsak.
Grabe. Talagang mabigat pala yung babala ng kasabihang yon. Nakakatakot isipin yung mga posibleng epekto, lalo na yung sinabi mong unti-unti, yung hindi agad napapansin. So, kung ganun kapanganib ang pride, ano ngayon yung, ano yung antidote? Ano yung solusyon? May isa pang sinasabi sa Biblia, di ba? Sa Santiago four point six naman, na parang direktang sagot dito. Sabi, ang Diyos ay laban sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. So anong ibig sabihin nito para sa'yo na nakikinig na yon? Lalo na kung gusto mong magkaroon ng positive and lasting influence.
Napakahalaga niyang verse na yan from James. Let's break it down into two parts. Yung una, ang Diyos ay laban sa mga palalo. God opposes the proud. Yung word na laban or opposes dito, it implies active resistance. Hindi lang to basta disapproval. Parang, isipin mo, you're trying to push against the wall, pero yung wall actively tumutulak pabalik sa'yo. Ganon daw yung spiritual reality pag pride ang nangingibabaw. May active opposition. Paano to nagmamanifest sa practical life? Pwedeng sa pamamagitan ng um, pagpigil ng biyaya o pabor, yung grace. Kasi nga, sabi sa verse, sa humble yon binibigay. Pwede rin sa pagkabigo ng mga plano o projects na tinayo on pride, yung parang story ng Tower of Babel. O kaya naman, minsan, sa simpleng pagpapahintulot lang ng Diyos na mangyari yung natural consequences ng pride, yung mga nasirang relasyon, yung organizational failure na nabanggit natin kanina. Mahalaga ring maintindihan na itong opposition ng Diyos, hindi lang to basta parusa. Madalas, ito'y isang severe mercy, isang mahigpit pero mapagmahal na paraan para magising tayo, para basagin yung mapanganib na self-sufficiency. Bakit ba kailangang labanan ang pride? Kasi um, it's a denial of God's sovereignty. Sinisira nito yung dependence natin sa Kanya. Pinipigilan nito yung true worship. Dinidistort nito yung true identity natin. At higit sa lahat, nakakasakit ito ng kapwa. Now, punta tayo sa good news. Yung second part, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Gives grace or favor to the humble. So, itong humility, ito pala yung nagbubukas ng pinto para sa maraming magagandang bagay mula sa Diyos o sa universe, depende sa perspective mo. Ano yung mga yon? Kasama dito yung divine empowerment, banal na pagpapalakas. Kasi pag inaamin mo yung limitations mo, yung kahinaan mo, doon nagkakaroon ng space para kumilos yung mas mataas na power. Sunod yung enhanced wisdom and guidance, pinahusay na karunungan at gabay.
Kasi ang taong humble, teachable siya, nakikinig siya. So mas madali siyang bigyan ng gabay, ng tamang direksyon. Tapos, ito yung paradox, increased influence, tumaas na impluensya. Akala natin kailangan maging maangas para umangat, di ba? Pero ang tunay at pangmatagalang impluensya pala, nabubuo through humility. Kasi ito yung nagpapatibay ng tiwala, ito yung nagpapadali ng collaboration. Mahalaga rin yung spiritual growth and character formation, paglagong espiritual at paghubog ng karakter. Ang humility, para siyang matabang lupa, kung saan tumutubo yung ibang virtues, yung pasensya, pagmamahal, pagpapatawad, at syempre, yung resulta nito sa personal well-being, joy and peace, tunay na saya at kapayapaan. Kasi malaya ka na. Malaya ka na dun sa burden, sa bigat ng laging pagpapanatili ng isang perpektong imahe.
Oo nga, at alam mo, napakahalaga ring i-clarify natin based sa mga sources, ano ba talaga itong humility? Kasi baka ma-misinterpret. Hindi ito kahinaan, hindi rin ito yung self-deprecation, yung laging minamaliit ang sarili, hindi yon. Bagkus, ito raw ay una, grounded in truth, nakaugat sa katotohanan. Ibig sabihin, makatotohanan yung tingin mo sa sarili mo. Nakikita mo yung strengths mo, pero tinitingnan mo yon as grace, bilang biyaya. At kasabay nun, nakikita mo rin yung weaknesses mo at tinitingnan mo yon as areas where you need God or you need others, yung dependence. Pangalawa, ito ay God-focused or purpose-focused, nakatuon sa Diyos o sa mas mataas na layunin. Kinikilala mo na yung anumang galing mo o tagumpay mo, hindi lang yan galing sa sarili mo. May mas mataas na source. Pangatlo, ito ay other-oriented, nakatuon sa kapwa. May genuine interest ka sa well-being ng iba. Mas pinipili mo yung service over self-promotion, yung paglilingkod kaysa pagpapasikat. At pang-apat, ito ay pagiging teachable, handang matuto. Laging bukas yung isip mo, yung puso mo, na matuto ng bago, na tumanggap ng correction, na mag-adjust pag kailangan. At dahil sa mga katangiang to, sa mabilis at pabago-bagong mundo natin ngayon, itong humility, hindi na lang siya basta soft skill or nice to have na virtue. Parang, parang strategic necessity na siya. Isang advantage talaga. Kasi pinalalakas nito yung decision-making natin, nag invite ng new ideas, at higit sa lahat, nagbi-build ng trust. Yun yung pinaka-foundation. Pero eto yung challenge, 'di ba? Gaya ng nabanggit sa mga material mo, madalas etong pride, ang tuso niya magtago eh. Nagmamasquerade, nagbabalatkayo. At minsan, napagkakamalan pa natin siyang mga katangian na hinahangaan natin. Dito medyo nagiging tricky. Paano mo nga ba makikilala yung difference? Yung tunay na good quality versus pride na nagpapanggap lang.
Napaka-critical niyan. Kasi dito tayo madalas um, nalilito o nadadaya.
Talakayin natin yung ilan sa mga tinatawag na maskara ng pride, yung mga masquerades niya. Based sa sources, unahin natin yung confidence versus arrogance. Kumpiyansa laban sa kayabangan o pride. Ang tunay na kumpiyansa kasi, nakaroot yan sa reality, sa kakayahan mo, at sa pagkilala mo sa source niyan. Grace ba yan? Team effort? Sariling sikap? Ang goal ng confidence, mag-serve, mag-contribute. At dahil secure ka, kaya mong maging open, maging vulnerable. Yung arrogance naman, yung kayabangan, nakaroot yan sa ego. Ang goal niyan, nag-prove. Patunayan ang sarili, maging superior sa iba. Kaya madalas defensive yan, hindi tumatanggap ng puna. So ang tanong dito for self-reflection, yung pakiramdam mo ba ng galing, ng competence, nagmo-motivate ba yan sa iyong maglingkod? O nagmo-motivate sa iyong maramdaman na mas mataas ka sa iba? Isa pang pares. Conviction versus dogmatism. Paninindigan laban sa pagiging sarado ang isip o pride. Ang tunay na conviction, based yan sa pinag-aralan mong principles, sa mga pinaniniwalaan mo. Pero nananatili siyang bukas, open sa new insights, sa perspectives na pwedeng mag-enrich pa dito. Yung dogmatism naman, based yan sa need mo to be right. Kailangan ikaw ang tama, kaya sarado na yan sa new information at madalas dismissive. Minamaliit o binabaliwala yung ibang pananaw. Ang tanong, pag na-challenge yung beliefs mo, ang first reaction mo ba, depensa agad? O sumusubok ka munang umintindi sa kabilang side? Tingnan din natin yung zeal or passion versus self-righteousness. Sigasig o passion laban sa pagmamatuwid sa sarili o pride. Ang tunay na zeal, yung passion mo for something, isang cause, isang belief usually, galing yan sa love, sa compassion. Yung self-righteousness naman, galing yan sa feeling na mas matuwid ka, mas moral ka kaysa sa iba. Kaya madalas judgmental yan, at nakafocus sa sariling gawa, sa sariling kabanalan, bilang proof na superior ka. Ang tanong, sa pagtingin mo sa ibang tao, lalo na yung mga nagkakamali o iba sa'yo, ano yung mas nangingibabaw sa puso mo? Compassion ba o condemnation? Paghuhusga? At panghuli, yung healthy independence versus isolation. Malusog na pagsasarili laban sa pagbubukod sa sarili o pride. Ang healthy independence, ito yung kaya mong gumawa ng sarili mong desisyon, tumayo sa sariling paa. Pero, at the same time, vinavalue mo pa rin yung input, yung payo ng iba. Yung isolation na dala ng pride, ito yung pag-reject na sa interdependence. Ayaw mo nang humingi ng payo, ayaw mo nang may sumusuri sa'yo. Iniiwasan mo yung accountability.
Ang tanong, pag may problema ka o challenge, ang una mo bang instinct, solve ko to mag-isa? O bukas ka to seek counsel and help from trusted people?
Oo. At mahalaga ring i-point out, no, na minsan yung kabaligtaran naman ang nangyayari. May mga pagkakataon na yung tunay na humility, yung tahimik na paglilingkod, yung willingness umamin na hindi ko alam, yung pagbibigay daan sa iba. Minsan napagkakamalan itong kahinaan, lalo na sa mundo natin ngayon na parang mas valued yung ingay, yung self-promotion, yung pag-angat sa sarili. Pero ayon nga sa pinag-uusapan natin, yung tunay na lakas, madalas pala nasa vulnerability, nasa service, nasa pag-empower sa iba.
Exactly. At dahil nga sa mga panlinlinlang na yan ng pride at sa possibility na ma-misinterpret yung humility, kailangan natin ng isang um, practical tool para regular nating ma-check yung sarili natin. Dito pumapasok yung konsepto ng pride audit na nabanggit sa isa sa mga materials mo. Ano ba to? Simple lang naman. Isang gawain ng pagninilay. Pwedeng weekly, tungkol sa mga naging motibo mo, kilos mo, salita mo. Important reminder, hindi to para sa self-condemnation, hindi para i-beat up ang sarili. Ang purpose nito, self-awareness, kamalayan sa sarili, na siyang first step palagi towards change and growth. Bakit ito mahalaga? Well, una, para mahuli natin yung signs ng pride early on, bago pa siya lumaki at makapagpinsala ng grabe. Pangalawa, para matrain yung puso't isip natin na maging discerning sa sariling motives. Pangatlo, para ma-reinforce yung right principles sa isip at gawa natin. At pang-apat, para ma-facilitate yung repentance and change. Kung makita natin may areas na kailangan i-adjust, ano yung mga sample questions na pwedeng gamitin sa pride audit? Ito yung ilan, hango sa source, pero pwede kang gumawa ng sarili mo, of course. Una, sa mga desisyon ko last week, ano ba talaga yung mas dominant na motive? Service ba? O self-protection? Yung pagprotekta sa image ko, sa interests ko. Pangalawa, sa mga conversations ko, nakinig ba ako to understand? O naghintay lang ako ng chance para makasagot, makipag-debate o ma-prove yung point ko? Pangatlo, may instances ba last week na nag-resist ako, nainis o naging defensive sa feedback or criticism? Ano kaya yung root cause ng reaction kong yun? Pride kaya? Pangapat, yung mga words ko ba, in person or online, nag-aim ba to to build connection and understanding? O mas naghanap to ng validation, ng papuri, ng admiration from others? At panglima, naibigay ko ba yung proper credit sa Diyos o sa ibang tao para sa mga successes and good things na nangyari? O palihim o hayagan ko bang inako to for myself?
Ang regular na pag-reflect sa mga tanong na ganito, ng may honesty, malaking tulong yan para manatili tayong vigilant laban sa panlilinlang ng pride.
Ang linaw niyan, yung panganib ng pride, yung mga maskara niya, at itong practical na pride audit. Ngayon, i-shift naman natin yung focus sa mas positive side. Yung magagandang bunga ng humility. Kasi hindi lang to pag-iwas sa masama, di ba? Ito ay active na pag-build ng good things, lalo na ng lasting influence. Paano nga ba ito nangyayari? Ano yung mga concrete results pag humility ang pinapairal?
Oo, maraming magagandang bunga ang humility based sa ating mga sources. Unang-una, at siguro pinaka-fundamental sa influence, ay nagbubuo ito ng tiwala, builds trust. Bakit? Kasi ang taong humble, usually, authentic siya. Totoo. Hindi nagpapanggap. Vulnerable siya, willing siyang umamin ng mali o ng hindi niya alam. Reliable siya, mapagkakatiwala mo sa salita at gawa. At marunong siyang makinig ng may empathy. Empathetic listening. At itong tiwala, ito yung pinaka-foundation ng anumang tunay at pangmatagalang relasyon o impluensya. Pag nasira yan dahil sa pride, guho lahat. Pangalawa, nagtataguyod ito ng pagtutulungan, fosters collaboration. Kasi ang humble leader o humble team member, binavalue niya yung contribution ng lahat, hindi lang nung ilan o nung sarili niya. Open siya sa different perspectives, kahit na kontra sa kanya. Nag-e-empower siya ng iba. Hindi siya micromanager. At dahil dyan, nakaka-create siya ng genuine unity towards a shared vision. Hindi lang para sa sarili niyang agenda. Ang resulta, mas strong yung team, mas creative yung solutions, mas maganda yung outcomes. Pangatlo, nagbibigay daan ito sa patuloy na pagkatuto at pag-angkop, enables learning and adaptability. Dahil nga ang taong humble, teachable siya, handang matuto. Hindi siya tumitigil sa paglago. Tumatanggap siya ng feedback kahit yung mahirap pakinggan as a gift para sa ikabubuti niya. Hindi as a personal attack. Dahil dito, mas madali siyang mag-adjust sa changes, sa challenges, mas resilient sila, mas matatag, kahit sa harap ng failure. Nakikita nila yun hindi as the end, kundi as a crucial opportunity to learn and bounce back. At pang-apat, na napakahalaga lalo na sa spiritual context o sa paghahanap ng deeper meaning, nagpapadakila ito sa Diyos o sa mas mataas na layunin. Magnifies God or greater purpose. Kasi ang focus ng taong humble, wala sa sarili niyang fame or gain. Ang focus niya nasa pagbibigay luwalhati sa source of all good at sa pag-advance ng mission na mas malaki kaysa sa kanya. Ang ambisyon niya para sa purpose, hindi para sa personal glory. Nagsusumikap siyang i-model yung examples ng true humility, like Christ for Christians. At meron siyang eternal perspective, hindi lang pang dito at ngayon.
Ito yung klase ng impluwensya na nagiiwan ng tunay at pangmatagalang legacy, yung may kabuluhan talaga.
Ang ganda ng mga puntong yan. So, sa ating naging pagsisid ngayon sa mga material na ito, naging malinaw sa atin kung paanong ang pride, kahit yung mga anyo nitong tila baya- banayad lang, tila nakatago, ay may kakayahang tahimik na sirain yung influence natin, yung relationships natin, pati yung personal growth natin.
Hmm.
Pero more importantly, nakita natin na ang humility, hindi talaga siya kahinaan, bagkus isa siyang makapangyarihang susi, isang strategic advantage para makabuo ng matibay na tiwala, makapagpalakas ng collaboration, mapadali ang pagkatuto, at higit sa lahat, magkaroon ng positive at lasting impact sa paligid natin.
Oo, tama. At mahalaga sigurong tandaan na itong journey towards humility, personal to eh. Para sa bawat isa sa atin. Hindi siya madali. It requires courage, tapang para suriin ang sarili ng tapat, gamit siguro yung mga reflections tulad ng pride audit na napag-usapan natin. At higit sa lahat, it requires a continuous daily choice sa maliliit at malalaking bagay na piliin natin yung path ng service, ng pagpapakumbaba at ng pag-asa sa isang mas mataas na kapangyarihan.
Kaya bilang pangwakas, naiiwan naming tanong sa iyo para pag-isipan mo kung ang natural tendency ng pride ay ang pagnanais na ikaw ang bida, ikaw ang sentro ng sarili mong kwento, ano kaya ang mga bagong posibilidad ang magbubukas para sa lawak at lalim ng iyong impluwensya kung pipiliin mong maging isang mahalagang taga-suporta, isang character role na nagpapalakas sa mas malaking kwento ng iyong kapwa at ng mas mataas na layunin na iyong pinaglilingkuran? Isang bagay na maaari mong pagnilayan hanggang sa susunod nating malalimang pagsid sa kaalaman.